Guys, papasilip ko sa inyo yung trabaho namin, guys, pag umuulan. Wala na. Pero siyempre, tuloy pa rin tayo sa ano, hamon ng buhay. Tuloy pa rin ang laban. Kahit ganito, pag nag-uulan, yan, makatambay lang kami. Yan. Yan, guys. Papasilip ko lang sa inyo. Ganyan. Yung mga kasamahan ko. Yan. <clears throat> Kahit ganito, masaya pa rin kami kasi may trabaho. Pero pagka ganitong umuulan, wala na talaga. Pero okay lang. Tuloy pa rin tayo sa pangarap mag-vlog, guys. So, kailangan ko yung support nyo, guys. Yan. Para, syempre, para kahit papano, sakasakali, umangat-angat. Yan. So, pinasilip ko lang sa inyo, guys, kung saan ang nagtatrabaho. Yan. Bali, naglilinis kami ng sasakyan dito, guys. Yun. So, I love you.
Wala, Idoy! <laughs>